Maupay. Barasahon hinggil sa Islam. Ha? Yan ay ah, kabilang sa pamamaraan namin paano iparating ang Islam, yung turo ng Islam. Wala naman pong sapilitan. Ang sa amin lang ay makapag-share ng tamang kaalaman sa Islam. Sabi ni Allah sa Quran, la ikraha fid din. Ibig sabihin, walang sapilitan daw ika sa pananampalataya, sa relihiyon. So, hindi ko pwedeng ipilit sa'yo ang aking paniniwala. Nandito yung ah, ilan sa mga turo ng Islam. Basa-basahin na lang. Wala namang mawawala sa'yo, kuya, di ba? So, ito naman po ay ah, para tayo maging open-minded, magkaroon tayo ng tamang idea hinggil sa Islam. Yung totoong tamang idea ba na hindi galing lang sa mga chismis, sa mga media lang na paninira lang sa Islam. Ah, dalangin ko kay Allah na gabayan ka niya at ah, maging mabuti yung kalagayan mo. Sige kuya, maraming salamat. Sige kuya, sige kuya. Magandang araw. Libre lang yan, basahin mo. Ah, hinggil po yan sa Islam para magkaroon po kayo ng idea hinggil sa Islam. Basta't ah, naiparating namin, nai-share namin ang totoong turo ng Islam. O sino si Maria sa Islam? Ang aklat na ito ay para sa iyo, mga munting babasahin hinggil sa Islam. Sige, te. Thank you.